So, hello mga kalisan, I'm back. Ayan, di ba sinabi ko sa inyo na i-update ko po kayo ng panibagong plastic mat na dumating. So, ayan na nga mga kalisen. So, ganito yung ginawa natin, no? Ayan, guys. Ganyan muna yung ginawa ko. So, green dito banda. Tsaka ito, dahil pink yung kanyang pagkainan, plato, pink ang nilagay ko. And then, ang ginawa ko kasi mga kalisen, kasi nag-i-slide ito, ang ginawa ko, di ba mayroon tayong ganito, para just in case na kudkud din nila, hindi mahila pababa. Nalalaglag kasi pag ano, kasi medyo madulas. Kasi nga plastic ito. And then ito din, ito ang ginamit kong kulay, kulay green. Kasi parang malapit sa kulay nito. Yun nga lang yung isa doon sa baba, ayan yung kulay orange naman doon. Tapos yung natira, nilagay ko na lang dito sa baba. Ayan. Ganyan siya mga kalisen. So, ikot tayo dito sa kabilang side. Ayan siya mga kalisen yung ating ano. So, nilagay ko dito yung paglaruan nila. Binalik ko din siya. Ayan siya guys. So, ilagay muna natin dito sa taas. Ayan, ganyan na yung kanilang flooring. So, napakagandang tignan kasi sobrang colorful yung loob ng kanilang cage. So, yung four babies natin, andito sila. Andito sila mga kalisen, yung mga four babies natin. Si Felisa. Ay, nabaliktad na. <laughs> Nabaliktad na yung ating capsule bag. Kaya pala sila sumisigaw na. At excited na silang pumasok sa loob. So, papasukin na natin sila mga kalisen. So, papasukin na natin si Mama Cat Felisa. Ayan, dito siya. Ayan, punta ka na doon sa loob, ah. Ayan, sige na, pasok ka na sa loob. Pasok ka na sa loob. Ayan, pumapasok na si Mama Cat Felisa. And then, papasukin din natin si Felicitas. Ayan, yung dalawang makukulit. O, ayan, pasok na kayo, pasok na. Pasok na kayo dyan. O, sige na, pasok na kayo. So, ayan mga kalisan, pumasok na sila sa loob. Ayan, kung nakikita nyo, nagtataka sila ba't kaya iba ang kulay ng aming sahig. O, ayan, tumalon-talon pa si Samba. Ayan, at pumunta talaga sila sa may duyan. So, ilak natin ito para hindi naman sila lumalabas. Pero si Kiara, oh. Si Kiara, con todo, ano, oh, con todo busisi. Ayan, magagandahan sila sa kulay. Oh, di ba? Ang ganda nitong bahay nyo na. So, ikaw, Felisa. Oh, di ba? Ang ganda yung bahay nyo. Ganda ng bahay nyo, ha.
Oh, di ba? Ang ganda ng bahay. Yan si ano, si Kiara. Ayan. At si Samba nagdede naman talaga, oh. Tsaka si ano. Ito nga pala mga kalisen, tinanggal ko muna ito. Itong higaan nila para kitang-kita yung kulay ng plastic mat dito sa loob. Ayan, mamayang gabi ko na lang ilagay ulit pag matutulog na sila. So, ayan lang mga kalisen. Ayan, naway nag-enjoy muli kayo sa aming video update ng ating Felisitas. Ayan, this is Inday Yani Kalisen. Unofficial YANNI Vlog is now signing off. Bye-bye mga kalisen. Ayan na sila at laro. Ay, nag-kiss pa sila, oh. Nag-kiss pa silang mag-ina. Ayan, bye-bye.